Hey you guys! So it's me, Camila. So ayan na nga, as you can see, kakatapos sila maligo, girl. And ito na nga, bakla. Na-fake ako, te. Na-scam ako. What the fuck? Tignan nyo. Bumili kasi ako ng sabon, ng facial wash. So ito na nga, bumili ako ng facial wash at nakita ko siya sa Orange App. Tapos, Morayta kasi, promo sale daw. Tapos, tinignan ko naman yung reviews, okay naman. And, bakla. Ito siya. Ito siya. Bakla. Ito siya. Kuhang-kuha niya yung original, te. Nakakaloka, papakita ko yung packaging. Pati yung packaging, gayang-gaya. Ito, dalawa sila, buy one, take one. Tapos, one hash lang. Ako naman nabudol si tanga. Ito, te, oh, dalawa sila, oh, buy one, take one nga, oh. Tapos bakla, pagkabukas ko, te, tignan mo, ha. I-swatch ko. Ano ba ito i-swatch? Ito lang. Bakla, sobrang lapot. Tapos, hindi siya ganito yung original, guys. Hindi siya ganito, hindi siya gusto guys pa. The fuck? Ayan, oh. Tignan mo, lalagyan ko ng flash. Girl. Girl, ayan, girl, oh. Ew. Yung original nito, guys, hindi ganito. Ay. Ano yan? Hindi siya ganyan. Tignan mo. Sobrang gaspang. Like, yung original, hindi eh. Ubos ko na kasi original, pero I have here the legit packaging ng Skin Ever. Facial wash, te. Ito yung original. Ito yung fake. Ako naman nauto kasi nung una, tinitignan ko, nagbago yung packaging nila. Tapos, dito pa lang, oh, te, oh, dito pa lang, oh. Flat, eh. Flat, eh. Tapos, te, oh. Ito, oh. Matte siya. Tapos, ito. Glossy. Shucks. Tapos, diba nga, nag-check kasi ako ng face ko. Yung, basta nagtanggal ako ng whiteheads, blackheads. So, give it a try ko naman siya. Give it a try. So, then, nilap ko, sabi ko, ay, baka nagbago ng formula yung Chenelyn Skin Ever nga. Then, tinry ko sa face ko. Pag-apply ko, te, ang hapdi. Girl, ang hapdi. Tapos, syempre, habang kinuskos ko sa face ko, te, dumalo yung tubig dito. Ang alat, te, asin siya. Iodize. The fuck? Ayan, no, te. Girl, asin eh. Ang alat. No, ang alat. Alat eh. Te. Sayang yung dato. Pero one hash channel ko lang siya nabili. Pero be aware, guys, sa mga bibili ng Skin Ever sa Orange App. Mag-iingat kayo. Tatry ko lagay yung link doon. So, nananawag ako Skin Ever. Be aware of this po.